Magandang araw ng Biyernes, narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Isang regalo ang hangad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagdiriwang ng kanyang ika-animnapu't pitong taong kaarawan at ito ay ang mapalakas ang sektor ng agrikultura sa bansa. Sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayong araw, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng Certificates of Condonation with Release of Mortgage sa Agrarian Reform Beneficiaries sa Palayan City, Nueva Ecija. Ayon sa Department of Agrarian Reform o D A R, ito ang unang pagkakataon na namahagi ng mga nasabing certificate sa buong Central Luzon kasunod ng pagpapatupad ng Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act. Sa ilalim ng batas, ipapawalang bisa na ang mga ipinataw na estate tax sa mga agrarian reform beneficiaries at isasama sila sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ng Department of Agriculture. Nasa halos sampung libong Certificates of Condonation with Release of Mortgage ang ipinamahagi ng Pangulo na nagpapalaya sa utang ng nasa humigit kumulang anim na libong A R Bs. Aabot ito sa halos tatlong daang milyong piso para sa higit sampung libong ektarya ng lupang sakahan.
Simula ngayon, magbabago ang buhay ng anim na libong magsasaka dito sa inyong lugar. Ito po ay anim na libo dahil ito po ay mag anim na libo lang yung kasya rito. Sa, pero sampung libo sa lahat-lahat ang makakatanggap ng tulong galing sa Department of Agrarian Reform. Dahil maghahandog po tayo ng halos sampung libo Certificate of Condonation with Release of Mortgage o yung ating, ating tinatawag na C O C R U M sa mga benepisyaryo ng reformang pansakahan sa Nueva Ecija sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act. Ibig sabihin nito, lagpas dalawang daan at pitumpung milyong piso ang pagka, na pagkakautang ng mga benepisyaryo ng Agrarian Reform dito sa Nueva Ecija, lahat po nabura na po yan. Sa tulong nito, maiibsan ang bigat ng inyong mga pasanin at pag magkakaroon ng ang lahat ng pagkakataong makabangon at makapagsimula muli.
Samantala, pinangunahan din ng Pangulo ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Our Lady of the Sacred Heart Gymnasium sa bayan ng Guimba sa Nueva Ecija.
Sa ilalim ng Pantawid Program, bawat magsasaka ay makatatanggap ng Intervention Monitoring Card na magagamit sa pagbili ng mga buto, pataba at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa mga accredited merchant. Ayon pa sa Pangulo, magbibigay ang gobyerno ng thirty-two thousand pesos na tulong pinansyal sa mga magsasaka kung saan eight thousand pesos ang matatanggap sa unang linggo ng bawat buwan sa susunod na apat na buwan.
Kaysa ng, kaysa ng Department of Agriculture, kasama na rin po ang D B P, ang Planters Products Incorporated. Inilunsad na po natin kani-kanina lamang sa Guimba ang Agri-Puhunan at Pantawid Program. Sa ilalim ng programang ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap ng Interventions Monitoring Card o I M C. Ganito, binigyan ako ng kanina dito sa ano, bibigyan kayo ng ganito na card ah, na magagamit sa pagbili ng binhi, ng abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa mga accredited merchant. Napakasimple lang po. Eh, nag-demonstration sila kanina. Well, meron, meron pong makina parang A T M. Basta haharap mo lang yung card mo na ganyan, babasahin na niya itong mga detalye rito at pwede na kayong, uh, pwede na, pwede niyo nang gamitin para meron na, meron naman kayong uh, tinatawag na credit para makabili at para makakuha ng inyong mga inputs, ang inyong mga pangangailangan para sa parang production loan para sa pagsimula bawat planting season.
Kasunod nito, inanunsyo din ng Pangulo na libre ang pagpapagamot sa Level three public hospitals sa buong bansa ngayong araw dahil ang gobyerno ang sasagot sa kanilang mga gastusin. Dagdag pa rito ang paglalagay ng mga mini trade fair, business counseling at entrepreneurial trainings para sa mga gustong maging negosyante. Layon aniya ng Pangulo na maramdaman ng mga Pilipino ang tunay na pagbabago sa ilalim ng kanyang administrasyon.
Gayon din po, sa araw na ito, sa araw na ito, na, na, naglaan po tayo ng lagpas sa tatlong daang milyong piso na pondo mula sa aking tanggapan upang gawing libre ang serbisyo ng mga pampublikong tertiary hospital sa bansa, kagaya ng Philippine General Hospital sa Maynila, sa Vicente Sotto Memorial Medical Center sa lungsod ng Cebu, ang Amai Pakpak Medical Center sa Marawi at iba pang mga government hospital. Sa mga pasyente po nito, sagot na po namin ang inyong mga gastusin sa araw na ito.
Wala na po kayong kailangan alalahanin sa usapin ng mga babayaran. Nawa po ay sa pamamagitan ng mga tulong na ito at sa pagsisikap at pag-aga, pag-, pag-agapay sa bawat Pilipino, maitataguyod natin ang isang bagong Pilipinas na hitik sa mga biyayang bunga ng mga binhing itinatanim natin ngayon.
Sa ibang balita, inilipat na ang pagdinig sa kasong graft laban sa sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo sa Valenzuela City. Ibinalita ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na kinansela ang arraignment at pre-trial ni Guo na gaganapin dapat ngayong hapon sa Regional Trial Court Branch one oh nine sa Capas, Tarlac. Nakatakdang i-raffle ng Valenzuela R T C sa ikalabing siyam ng Setyembre kung aling branch ang didinig sa kaso. Matatanda ang iniutos ng Capas R T C Branch one oh nine ang pagpapaaresto kay Guo dahil sa kasong graft. Pero sa isang Senate hearing, sinabi ni Tolentino na isinampa dapat ang kaso sa labas ng rehiyon na nasasakupan ng dating alkalde. Katwiran ni Tolentino, sakaling mapatunayang walang jurisdiksyon ang korteng hahawak sa kaso ni Guo, mapapawalang bisa ang lahat ng proseso ng kaso simula sa paglabas ng arrest warrant. Maaari anyang mapawalang sala si Guo dahil sa technicality. Nahaharap si Alice Guo, kilala rin bilang Guo Huaping, sa patong-patong na reklamo ng money laundering, human trafficking, undesirability at misrepresentation. Kinukwestiyon din ang kanyang citizenship at pagkakakilanlan at ang umano'y pagkakasangkot niya sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Samantala, itinuturing ni Senator Risa Hontiveros na isang malaking hakbang ang pagdinig sa mga kasong isinampa laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy upang makamit ang hustisya para sa mga biktima. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na nararapat lang na managot sa batas si Quiboloy at kapwa mga akusado dahil sa mga krimeng nagdulot ng matinding sakit sa mga kababaihan, mga bata at iba pang biktima. Naghain ng not guilty plea si Quiboloy at mga kapwa akusado sa kasong qualified human trafficking sa Pasig Regional Trial Court Branch one five nine. Ayon kay Hontiveros, hihilingin niya ang pahintulot ng korte para payagang dumalo si Quiboloy sa mga pagdinig sa Senado sa bisa ng kanilang standing warrant laban sa kanya. Samantala, ibinasura na ng korte ang hiling ng kampo ni Quiboloy na mailipat ito sa kustodiya ng militar. Kasunod ito ng inihaing comment opposition ng Department of National Defense laban sa mosyon ni Quiboloy at mga kapwa akusado. Mananatili sa P N P Custodial Center si Quiboloy habang ang mga kapwa akusado nito ay ipinalipat naman ng korte sa Pasig City Jail.
Nag-inspeksyon ang mga mataas na opisyal ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines sa ilang base militar sa Oyster Bay sa Palawan. Pinangunahan ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Armed Forces Chief General Romeo Brawner Junior ang pagbisita sa Naval Detachment Oyster Bay nitong Huwebes. Ininspeksyon din ang ilang priority project sa bayan ng Balabac na itinayo sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa pahayag ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, sinabi nitong layunin nilang suriin ang infrastruktura ng mga pasilidad na kailangan para mapalakas ang kakayahang pangdepensa ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Inaasahan ding gagamitin ang Balabac bilang forward operating base ng Philippine Air Force kung saan palalakasin ang mga kakayahan ng hukbong panghimpapawid. Tiniyak naman ng D N D at A F P na patuloy nitong pauunlarin ang infrastrukturang militar ng Pilipinas at poprotektahan ang soberanya ng bansa laban sa anumang banta. Tiniyak ng G S I S o Government Service Insurance System ang seguridad ng data ng kanilang mga miyembro at kliyente matapos ang napaulat na cybersecurity breach. Sa isang pahayag, sinabi ng G S I S na nagsagawa ito ng mga kaukulang hakbang para protektahan ang kanilang mga system at impormasyon. Nitong Huwebes, napasok umano ng isang hinihinalang hacker ang system ng G S I S sa pamamagitan ng administrator account na ginamit sa isang test computer. Mabilis namang naialis sa system ang tinamaang computer habang iniimbestigahan na ang lawak ng naturang cybersecurity breach. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.